Magluluto tayo ng menudo. Tayo ng mantika.
Ay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang L S C.
Shoutout sa kumakain ng menudo dyan. Sibuyas. Sibuyas. Bawang. Isa lang natin. Yan. Pagka ganyan na, lagyan na natin yung pork. Ganyan lang ang hiwa niya. Sasangkutsa lang natin na mabuti. Takpan lang natin. Ayan na. Ayan. Pagka ganyan na, oh. Sangkutsa na mabuti. Tumitila-tilasik na, oh. Mantika. Okay na to. Oh. Lagay na natin yung pork liver. Yan, nilaga na to. Nilaga ko na para hindi malansa. Pahiniwa-hiwa din ng ganyan. Sasangkutsa natin ng konti. Lagyan natin ng liver pate. Yan. Liver spread. Tawag natin. Eh, bay leaves. Bell pepper. Lagyan natin ng paminta. Siyempre, tsaka mo haluin.
Ayan. Ka umiilain ng sik ng ganyan. Ibig sabihin, sangkotsado na siyang mabuti. So, medyo malakas lang yung apoy. Ayan o. Lagyan na natin to. Hotdog. Ayan, patatas. Carrots. Lagyan natin ng pork cubes para masarap. Tomato paste. Ayan o. Palagyan natin. Pagtira dito. Ito muna lagyan natin. Lagyan mo ng patis. Timplahan mo ng... Pagtimpla lang natin yung patis. Shout out dyan kay Ryan. Yung laging nanonood sa akin. Si Ryan Timon. Thank you. Saka mo lagyan ng tubig. Pan natin ulit. Ayan. Ayan, pagka ganyan na, natansya yung malambot na yung patatas at carrots, ay yung karne naman kasi natin siguradong luto na. Luto na ang ating menudo. Ayan, ang menudo. Noly Boy. Shoutout sa mga nanonood sa akin dyan, na mga iilan-ilan. Salamat sa inyo. Sangkong, Ian, Sangkong dyan. Ayan. Tita Jojo. Luto na ang ating menudo. Ayan. Menudo. Kain tayo.
Magtiwala sa pagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. L S C.